Guys, good morning. So, nandito tayo ngayon sa ating munting manukan ng ating kaibigan, si <clears throat> Mercurio Game Farm. So, si Mercurio ay located po sa ito ay namasyal tayo para makita yung mga for sharing niya ng mga ilang pulet, okay? At saka yung mga stags niya, sinilip ko yung mga stags niya, mga 5 months, 6 months, ano. So, andito po tayo. Ito naman ay backyard, pero ito ay nag polygon ito. So, meron mga hindi ko lang alam dito kung alin ang ito may original na ano, baka itong original na hen eh. Kay Mayoret Angara eh. So, andi dito, meron siyang ilang mga, ito palagay ko brood ito eh. Mga brood ito. So, meron pa rin maliliit na sisiw dito. Meron mga maliliit dito. May tatanong natin kung alin ang mga for out na mga babae. Yung pinakita niya sa video. So ito, meron siyang mga ilang stag. Mga ilang stag dito. Ito, magaganda ang mga mga bata pa ito, mga 5 months. 5 months to 6 months siguro kung hindi ako nagkakamali dito. 5 months, 6 months. May mga 20 ulo siguro ito. Dito ako kumuha ng gray, magagaling ang gray niya. Kaya lang, nag-stop siya ng ano, kasi yung gray niya pang personal lang eh. Ayan, may mga nasa, ay, mga inahin. Ito magaganda sukat nito mga ito. Ayan, magagandang sukat. Palagay ko ito yung nasa video niya eh. Magagandang sukat. Magaganda ng sukat. Ayan, tataas. Ayan, pwede nating hawakan niya mamaya-maya. At ang ating kaibigan naman eh mabait. Mabait naman yan. May umaga ako pumunta, gawa ng kadalasan sa hapon nag-uulan eh. Nag-uulan. O yan, madaming inahin dito. Madaming inahin dito. Ayan, mga bata pa ito. Ang stags. Ayos naman ang sukat. Ang haba ng binti eh. Mahaba binti. Ito. Medyo, ay, palagay ko brood ito. Brood ito.
Ah, ganda to isang to. Oh. Kaya medyo medium size lang. Medium. Sa straight comb. Ba? Nagpungos ka na, pre? May ilang pinungusan ka na, ano?
Yung mga tumba lang ang palong.
Ah.
Hindi ako nagpupungos pagka nakatayo eh.
Oo. Ito, isang maganda. Ito. Ay, ganda, oh. Tsaka yun. Pero pala dito, brood to. Baka brood ito. Magulang ito. Okay, ito hindi pang out ito. Mga bata lang.